Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya.
When Michael V once said,
Dumadating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. <laughs> Yung tipong ang daming problema, ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Pag nangyayari yon, eh, huwag sana natin kalimutan na pwede namang magpahinga. Hindi lahat ng nasira, eh ikaw dapat ang umayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, eh ikaw dapat ang magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad at kasama dyan yung pag-aalaga natin sa sarili. Mga cellphone nga eh, kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, time out. Pag nakabuelo ka na, maayos mo rin yan. Paano mo nga ba makukuha yung balanse ng buhay? Yung hindi sobra, hindi kulang. Sabi nila, hindi raw talaga mahanap yun eh. Dapat daw ikaw mismo ang gumawa. Maging mabait ka pero huwag kang magpapaabuso. Magtiwala ka pero huwag kang magpapaloko. Makontento ka sa buhay pero huwag kang titigil na mapaganda ang buhay mo. Nandun ka lang sa gitna nung kumakapit at bumibitaw. Ang buhay daw, para kang nagbibisikleta. Kailangang umandar ka para hindi ka matumba.